Mga kaibigan, handa na ba kayo sa isang kwentong magpapakilabot sa inyong gabi? Sa episode na ito ng Creepy Pinoy Stories, ibabahagi ko ang kwento ni Samuel, isang guro na may malubhang sakit na nagpasya na basagin ang katahimikan tungkol sa isang lihim na pangyayari mula sa kanyang nakaraan. Habang naglilingkod sa militar, sumabak siya sa isang misyon na nagdala sa kanya at sa kanyang mga kasama sa isang misteryosong kuweba. Ano kaya ang mga nakakakilabot na nilalang na kanilang natagpuan doon at bakit hindi na dapat muling buksan ang mga lihim ng kuweba? Tara na't alamin natin ang buong kwento. Magandang araw po sa inyo mga tagapakinig. Ako po si Samuel at gusto kong pasalamatan kayo sa pakikinig sa aking kwento. Nakatira ako ngayon sa Maynila, pero lumaki ako sa isang maliit na bayan sa probinsya ng Ilocos. Naging guro ako dito sa lungsod at bago yon, marami akong pinagdaanan ng mga pagsubok at karanasan na humubog sa akin. Isa na dito ang naging dahilan kung bakit ako nandito ngayon sa ospital. Ang kwento ko ay nagsimula noong kabataan ko, kasama ang aking lolo na nagturo sa akin ng mga aral sa buhay at naging malapit kami sa isa't isa. Siya ang nagudyok sa akin na mag-enlist sa militar at doon nagsimula ang lahat ng kakaibang pangyayari sa buhay ko. Sa isang maliit na silid ng ospital, nakahiga ako, isang guro na may malubhang sakit. Ang mga dingding ay puti at malamig at ang amoy ng antiseptiko ay nangingibabaw. Sa aking kahinaan, nararamdaman kong malapit na ang aking oras. Kailangan kong sabihin ang totoo, bulong ko sa aking sarili. Nagpasya akong basagin ang katahimikan tungkol sa isang lihim na pangyayari mula sa aking nakaraan. Dinala ako ng kapalaran sa Marawi para sa labanan, simula ko, habang pinipilit kong magkwento. Sa aking pagdating sa Marawi, nakilala ko si Kapitan Renato, isang iginagalang na opisyal. May isang lihim na misyon na kailangan nating gawin, sabi ni Kapitan Renato sa akin na may seryosong mukha. Sa isang maliit na bar sa labas ng kampo, nag-uusap kami ni Angelo, ang aking kaibigan. Nawawala si Kapitan Renato at ang kanyang koponan, sabi ni Angelo, may halong takot sa kanyang boses. Hindi sila bumalik mula sa misyon. Kumunot ang noo ko at napatingin sa aking baso. Ano kaya ang nangyari sa kanila? Hindi naman sila basta-basta mawawala, sagot ko, puno ng pag-aalala. Kailangan nating malaman kung ano ang nangyari, dagdag ko, habang iniisip ang aming susunod na hakbang.
Sa kalaunan, inatasan ako sa isang misyon upang iligtas ang koponan ni Kapitan Renato matapos makatanggap ng signal mula sa kanila. Ang misyon na ito ay nagbigay ng pag-asa, ngunit nagdulot din ng takot sa aming mga puso. Handa na ba tayo? Tanong ko sa aking sarili. Nung gabing yon, naglakbay kami ng grupo ng pagliligtas sa isang makapal na gubat. Ang taas ng mga puno at ang buwan nagtatago sa likod ng mga ulap. Ramdam ko ang malamig na hangin na dumadampi sa balat ko. Wala tayong ibang pagpipilian, bulong ko sa sarili ko. Habang naglalakad kami, napansin namin ang hindi karaniwang katahimikan ng paligid. Walang ingay ng mga hayop, tanging mga yabag lang namin ang maririnig. Bakit tahimik dito? Tanong ni Angelo habang tinitingnan ang paligid. May mali, sagot ko, pilit itinatago ang kaba. Sa paglalakbay namin, nakasagip kami ng isang bihag na kaaway na wala sa sarili at takot na takot. Ano ang nangyari sa'yo? Tanong ko, pero hindi siya sumagot, nanginginig lang. Natagpuan namin ang isang linang na may bakas ng marahas na pangyayari. Dugo ang nagkalat sa lupa at may mga sirang kagamitan. Anong nangyari dito? Tanong ko habang tinitingnan ang paligid. Sa gitna ng kagubatan, natagpuan namin ang isang kuweba na may nakakabahalang mga ukit sa mga dingding. Mga simbolo ng sinaunang ritual ang nakaukit. Ano kaya ang ibig sabihin ng mga ito? Tanong ni Angelo habang sinusuri ang mga simbolo. May kakaibang puwersa dito. Dito sila pumasok, sabi ko habang tinitingnan ang madilim na pasukan ng kuweba. Huwag tayong magtagal dito, sabi ni Angelo, kinakabahan. Habang bumababa kami sa kuweba, narinig namin ang mga bulong at sigaw na nagmumula sa kailaliman. Ano yon? Tanong ko, habang ang puso ko ay bumibilis ang tibok. Dalawang scout ang bumalik na nasa matinding takot, halos hindi makapagsalita. May nilalang sa loob, sabi ng isa, nanginginig. Anong klaseng nilalang? Tanong ko, pero hindi na makapagsalita pa ang scout, nanginginig sa takot. Nagpanik ang grupo at nagmadaling lumabas ng kuweba. Sa pagtakas namin, nasaksihan ko kung paano inatake ng hindi kilalang nilalang ang kaibigan kong si Angelo. Angelo, sigaw ko, pero huli na ang lahat. Ang mga sigaw ni Angelo ay nag-echo sa buong kuweba, nagdudulot ng matinding takot sa grupo. Nakarating kami sa mga helicopter at nailikas palayo, iniwan ang mga kakilakilabot na pangyayari at ang aming mga kasamahan sa likod.
Pagkatapos ng aming pagbalik, ikinulong ako at ininteroga ni General Dante sa isang malamig at madilim na kwarto na sumasalamin sa aking nararamdaman. Anong nakita mo sa kuweba? Tanong ni General Dante, seryoso ang mukha. Parang bawat salita niya ay may dalang banta. May mga nilalang doon. Hindi ko maintindihan, sagot ko, nanginginig ang boses. Hindi ko alam kung paano ipapaliwanag ang takot na naramdaman ko. Pinilit nila akong pumirma sa State Secrets Act na nagbabawal sa akin na ibunyag ang aming naranasan. Hindi mo pwedeng sabihin kahit kanino, sabi ni General Dante. Puno ng utos at babala ang boses niya. Wala akong nagawa kundi sumunod. Habang nag-iisa, pinagnilayan ko ang tunay na kalikasan ng banta. Ano ba talaga ang mga nilalang na iyon? Tanong ko sa aking sarili. Hindi ko alam kung saan sila nanggaling, ngunit malinaw sa akin, hindi sila mula sa kalawakan o sa ibabaw ng lupa. Ang mga alaala ng mga bulong at sigaw ay patuloy na bumabagabag sa aking isipan. Hindi ko ito makakalimutan, bulong ko habang nakatingin sa kawalan. Ang mga mukha ng mga kasama ko, lalo na si Angelo, ay patuloy na lumilitaw sa aking mga panaginip. Tinapos ko ang aking kwento sa pagbunyag na ang nilalang na umatake sa amin ay may suot na singsing ni Kapitan Renato. Nakilala ko ang singsing na yon, sabi ko, habang hawak ang aking dibdib. Ang singsing na iyon ay simbolo ng aming pagkakaibigan at katapatan sa isa't isa. Hindi ko akalain na ganito ang kahihinatnan, dagdag ko, may luha sa aking mga mata. Sa huling sandali ng aking kwento, nag-iwan ako ng babala sa mga nakikinig. Ang mga lihim ng kuweba ay hindi dapat muling mabuksan. Huwag na kayong magtangkang bumalik doon, sabi ko. Ang aking boses ay puno ng takot at pangamba. Sana ay maintindihan nila ang panganib na dala ng kuweba at sana ay hindi na ito muling mabuksan. Mga kaibigan, natutunan natin na may mga lihim na mas mabuting manatiling nakatago. Salamat sa pakikinig at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa susunod na episode, ingat sa dilim at huwag magpapaloko sa mga bulong ng kuweba.